Mga maagang sintomas ng atake sa puso. Una, paninikip o hindi komportableng pakiramdam sa dibdib. Maaari itong maramdaman bilang paninikip, bigat, o parang pinipisil ang dibdib. Maaaring tumagal ito ng ilang minuto o pabalik-balik. Kung nakakaramdam ka ng kakaibang discomfort na hindi normal para sa'yo, ipatingin agad ito. Ikalawa, hirap sa paghinga, kahit sa mga gawain na karaniwan mong nagagawa ng madali. Kung bigla kang hingalin ng walang malinaw na dahilan, maaaring senyales ito na hindi maayos na nagpapadaloy ng dugo ang iyong puso. Ikatlo, pagkahilo o pagkakaroon ng lightheadedness. Maaaring palatandaan ito na hindi epektibong umiikot ang dugo sa katawan. Kung madalas kang nahihilo at hindi ito nawawala, lalo na kung may kasamang ibang sintomas, magpatingin agad sa doktor. Ikaapat, pananakit sa ibang bahagi ng katawan. Ang sakit sa likod, leeg, panga o mga braso ay maaari ring sintomas. Madalas itong biglang lumilitaw at maaaring parang dull ache. Mahalagang bigyang pansin kung may kasabay itong pananakit ng dibdib. Ikalima, malamig na pawis at pagsusuka. Karaniwan din itong kaugnay ng atake sa puso. Kung nakakaramdam ka ng pagsusuka o malamig na pawis nang walang malinaw na dahilan, maaaring hindi lang ito problema sa tiyan, kundi indikasyon ng isyong may kinalaman sa puso.